Lalabas ako to sa bahay na ni Ate Precy. Ay, grabe. May sandstorm. Ayan, oh. Lalabas ako sa bahay ni Ate Precy. Dito ako sa kalsada. Andyan yung bahay ni Ate Precy sa taas. Ayan. Tapos, lalakarin ko ito papunta doon sa bahay ni Mama. Yung nanay ng amo ko. Yan. Dito ako dadaan kasi walang daanan doon sa kabila. Sinarado na. Kaya dito ako maglalakad. Sobrang init dito sa labas kahit gabi na. Ano, ano, ilang degrees ba? Ano yata? forty, forty-two, forty-five degrees Celsius. Ayan. <clears throat> Kaya, mag-ano ako, magtawid ako dito sa kalsada. May mga tao dito. Salam. May mga tao doon. Sa daanan ko. Dito ako dumaan, nag-shortcut ako dito kasi may bahay ito dito. Doon sa kalsada kasi mahirap, baka mamaya mahuli ako ng pulis doon na naglalakad. Wala pa naman akong dalang I D. Kaya dito ako nagdaan. May shortcut kasi dito. O, di ba? Parang Pilipinas lang, no? Pa-shortcut, shortcut lang. Yan, malapit na ako. Pag, paglabas ko dyan sa ano na yan, sa alley na yan, yan, balalabas ako dito. Paglabas ko dito, kalsada na naman. Ito. Another kalsada na naman dito. Ayan o. Oo, diba? Dito na ako. Tapos, diretso na yan. Diretso na ito. Doon ang way. Papunta sa bahay ni Mama. Alam niyo kung anong dala ko, guys. Yan. Yan ang dala-dala ko. Pagkain yan. Pagkain namin. Bigay na Ate Precy. Oh, dito na ako. Grabing init. Uh, sobrang init. Yan, nandito na ako. Pasok na ako sa gate. Diba? Ayan. Dito na. Uh.
Ayan. Uh, grabe init. Bye!